Kamusta mga tropang soy? For this vlog, marami kasi nagtatanong sa mga GC, sa mga kilala din na may Click. Ito, bagong version ng Click 2024. Ang naging issue nito, yung langitngit. Paglabas pa lang sa kasa, mga dalawang araw, narinig ko na yung langitngit dito sa may bandang footrest. So, para malaman nyo mga tropang soy, ito yun, no? Itong kabitan ng throttle cable. Tingnan nyo. Oh. Kung ganyan yung tunog na nyo mga tropang soy, itong gawin nyo. Lagyan natin ng grasa tong dugtungan na to. Ayan. Hindi itong banda eh. Ayan, lagyan natin grasa. Ayan, dito banda. Ayan o. Ayan ang rin niya, di ba? So para malaman, tanggalin niyo itong flarings na to mga tropang soy. Ito, para magkaroon kayo ng access dito sa may ano niya, cable. Throttle cable yata to. Lagyan natin grasa itong mga to. Para matanggal tong flarings na to, kailangan nyo tanggalin tong clip dito sa baba. Nagdutungtong siya dito. Dito, nakalak. Tapos, screw. Dito naman. Tapos, hugutin mo siyang pataas. Ayan. Pataas yung ano niya para makuha tong clearance na to. Tapos lagyan natin grasa tong ito. Itong dugtungan o kabitan. Ayan. Dalawa. Kuha tayong grasa. Ayan, bali meron tayong grasa na high temp. Lagay tayo. Kabitan. Ayan.
Ito mga tropang soy, parang nabawasan na siya ng konti. Nilagyan ko ng grasa tong may parang clamp na bakal dito. Itong dalawa na to. Tapos dito sa bandang taas. Ayan, ito yung sa may brake cable yata yun. Throttle cable. Wala na siyang ano na lang eh, konting play na lang. So, para sure kung may WD-40 kayo, lagay kayo kahit konti. Pero siguro grasa okay lang kung wala kayong WD-40. Ayan, para ano lang to. Ayan, konting punas na rin mga tropang soy. Tapos soli na natin tong clearance niya sa side. Pagbalik, papuntang baba. Ayan mga tropang soy. Pagbalik, pag ano nyo lang, make sure nakalapat lahat. Medyo mahirap lang ng konti sa una. Pero pagka tinanggal nyo, pataas. Pagkabalik nyo, unahin nyo yung dito. Sa baba, tapos pag ano. Or pagka nakalagay na, ano to, ilagay nyo. Gawin nyo, iatras nyo muna to, tapos idiin nyo para mag-lock. Dito lang sa may butas. Ilagay na yung dun sa baba. Ito na ilagay, pinakahuli. Ayan mga tropang soy. Ayan mga tropang soy, bali nawala na yung langitngit niya. Ayan, maraming maraming salamat sa panonood. Sa muli.